Marami ang nagsasabi na si Kobe Bryant ang greatest Laker of all time. Pasok sa top five greatest shooting guards of all time at maaring pasok sa top ten greatest basketball players of all time. Pero bakit sa tuwing mapag-uusapan kung sino ang GOAT ng basketball, eh bibihira mabanggit ang pangalan ni Kobe? Dito sa episode na ito, ia-analyze natin kung bakit hindi sinasama si Kobe sa argumento bilang greatest basketball player of all time. Hindi na siguro natin kailangan pang bigyan ng intro kung sino si Kobe Bryant dahil alam kong kilalang kilala nyo na siya at magpo-focus na lang tayo sa ating analysis. Bilang gabay, naririto ang mga achievements niya sa dalawampung taon niya sa N B A. Limang beses na kampiyon, M V P ng two thousand eight, dalawang beses na Finals M V P, labing walong beses na pasama sa All-Star at dalawang beses na N B A Scoring Champion, ang ilan lang sa mga ito. Kung portfolio lang ang pag-uusapan, hindi naman masyadong nalalayo ang isang Kobe Bryant sa iba pang N B A greats na gaya nila Kareem Abdul-Jabbar, Magic Johnson, Michael Jordan o LeBron James. Mga pangalan na madalas nating marinig tuwing pagtatalunan ang GOAT o greatest of all time, lalo na sina Michael Jordan at LeBron James. Kung hindi nyo pa napapanood ang GOAT comparison video natin, eh pwede ninyong i-click ito sa upper right ng inyong screen. Ngayon, pag-uusapan natin kung bakit nga ba wala si Kobe sa debate ng GOAT. Narito po ang mga criteria. Si Shaquille O'Neal ay naglaro sa Lakers mula nineteen ninety-six hanggang two thousand four at sinasabing sa lahat ng mga sentrong naglaro sa N B A ay siya ang nagpakita ng tremendous power at dominance. Para siyang si Juggernaut, unstoppable kapag nakapwesto na sa paint. At dahil na rin sa kanyang dominance, sinasabi ng mga analyst na si Shaq ang nagbitbit kay Kobe para makuha nila ang tatlong kampyonato sa Los Angeles. Pag-uusapan natin ang statistika ng dynamic duo sa mga championship seasons nila. Ito ay ang two thousand, two thousand one at two thousand two. Sa two thousand season, narito ang mga numero nila Kobe at Shaq. Kay Kobe, nag-average siya ng twenty-eight point five points, five point nine rebounds, five assists, one point seven steals per game at zero point six blocks per game. Kay Shaq naman ay twenty-eight point seven points per game, twelve point seven rebounds, three point seven assists, zero point six steals at two point eight blocks per game. Ito naman sa two thousand one season.
At ito naman ang mga numero nila sa two thousand two season. Kung mapapansin ninyo, halos hindi nagkakalayo ang mga numero nila sa mga championship seasons na ito, kaya hindi natin masasabi na binuhat ni Shaq si Kobe habang sila ay magkasama. Ang isa pang argumento ay naging kulelat ang Lakers sa panahon ng nilisan ni Shaq ang team na ito at nagtungo ng Miami. Titignan natin ang mga numero ni Kobe at ang standings ng Lakers. Narito po. Kung mapapansin ninyo, bumagsak ang standings ng Lakers tatlong taon pagkatapos ng paglisan ni Shaq. Nasa rebuilding stage kasi sila nito. Kasabay naman nito ay eh halos hindi nabago ang mga numero ni Kobe. Bahagyang nag-improve ang record nila sa two thousand seven season, pero hindi pa rin sila championship contender. Nagbago ang lahat nang dumating si Pau Gasol sa Lakers noong two thousand eight at nagkampiyon naman sila ng two thousand nine at twenty ten. Sa mga sumunod na taon dahil na rin sa injuries at edad, bumaba muli ang standings ng Lakers pero hindi ang numero ni Kobe. Hanggang sa tuluyan na siyang nag-retire sa basketball. Sinasabi ng mga analyst na kung hindi dahil sa dominance ni Shaquille O'Neal ay hindi mananalo ang Lakers. Nang mga statistika na nakikita natin ay hindi ang tunay na kwento ng mga laro nila. Ang depensa at presensya ni O'Neal sa paint ay malaking bagay sa kontrol o daloy ng playbook ng Lakers. Kung hindi lang daw dahil sa ego at personal agenda ng dalawang superstars na ito, ay hindi aalis si O'Neal at maaring magpatuloy pa ang pagkakapanalo ng Lakers. Agree ba kayo dito mga buddy? Sa segment na ito, ikukumpara natin ang advanced statistics ni Kobe Bryant sa iba pang N B A greats na sina Michael Jordan at LeBron James na madalas inuugnay sa greatest of all time. Unahin na natin ang offensive rating. Ang offensive rating ng isang basketball player ay tungkol sa average points na pwedeng magawa ng player na iyon sa bawat tira na kanyang gagawin. Ang offensive rating ni Michael Jordan ay one hundred eighteen. Ang offensive rating ni LeBron James ay one hundred sixteen point two. Ang offensive rating ni Kobe Bryant ay one hundred ten point four. Mapunta naman tayo sa defensive rating. Ang defensive rating ng isang basketball player ay ang puntos na pwede niyang payagan na nagmumula sa kalabang koponan. Mas mababa ang defensive rating, mas maganda. Ang defensive rating ni Michael Jordan ay one hundred two point seven. Ang defensive rating ni LeBron James ay one hundred four point six. Ang defensive rating ni Kobe Bryant ay one hundred five point five. Ang P E R o Player Efficiency Rating ay isang rating kung saan ipinapakita nito kung gaano kalaki ang kontribusyon ng player na iyon sa isang laro. Ang P E R ni Michael Jordan ay twenty-seven point nine. Ang P E R ni LeBron James ay twenty-seven point one. Ang P E R ni Kobe Bryant ay twenty-two point nine.
Ang career field goal percentage ni Michael Jordan ay forty-nine point seven, para kay LeBron James fifty point six, para kay Kobe Bryant forty-four point seven. Sinasabi ng mga analyst na hindi ka pwedeng hirangin GOAT kung hindi man lang dumikit sa singkwenta porsyento ang field goal percentage mo sa bawat tira. Lubhang mababa raw ito para sa isang scorer na inaasahan ng team sa puntos. Ang win shares naman ay isang analysis kung gaano kalaki ang kontribusyon ng player na iyon sa pagkakapanalo ng kanyang team. Ang win shares ni Michael Jordan ay two hundred fourteen point zero two. Ang win shares ni LeBron James ay two hundred sixty-three point six seven. Ang win shares ni Kobe Bryant ay one hundred seventy-two point seven four. Sa buong kasaysayan ng N B A, pangalawa si LeBron sa win shares. Si Jordan naman ay panglima, habang si Kobe Bryant ay panglabing pito. Ang win shares per forty-eight naman ay pareho lang halos ng win shares, pero ang computation ay kada forty-eight minutes o ang isang basketball game. Ang win shares per forty-eight ni Michael Jordan ay point two five zero five. Ang win shares per forty-eight ni LeBron James ay point two two three six. At ang win shares per forty-eight ni Kobe Bryant ay point one seven zero five. Sa buong N B A, pangalawa si Michael Jordan sa may pinakamataas na win shares forty-eight, habang si LeBron James naman ay pangsyam at si Kobe Bryant naman ay pang-anim na tatlo sa win shares per forty-eight. Ang mga statistical category na ginawa natin dito ay mga basehan ng mga analyst kung bakit hindi nila mailagay si Kobe naka-level ni LeBron at Jordan kung statistika ang pag-uusapan. Gaano nga ba kalaki ang impact ng isang Kobe Bryant mula nang pumasok siya sa N B A at ano ang expectations ng mga basketball fans sa kanya? Hindi natin pinag-uusapan ang legacy, kundi ang naging impact lang niya sa team at ikukumpara natin ito sa impact na nagawa nila Michael Jordan at LeBron James. Sa Lower Merion sa Philadelphia, hinasa ng batang Kobe ang kanyang skill sa basketball. Sa kanyang senior year, napa-champion niya ang Lower Merion sa kauna-unahang pagkakataon pagkatapos ng fifty-three years. At dahil na-inspire siya kay Kevin Garnett na high school pa lang ay nagpa-draft na sa N B A, kaya kaagad siyang pumasok sa N B A draft noong nineteen ninety-six. Sa mga panahon namang ito, pipirma pa lang ng kontrata si Shaquille O'Neal sa Lakers mula sa paglisan niya sa Orlando Magic. Kaya kinakailangan luwagan ng Los Angeles ang kanilang cap space para maipasok si O'Neal sa roster. Binibitawan ng Lakers ang sentro nilang si Vlade Divac sa Charlotte para makuha ang thirteenth pick sa darating na draft na magiging si Kobe Bryant. Aminado ang Charlotte na wala silang ideya tungkol kay Kobe Bryant at sa husay nito.
Malinaw dito na hindi kilala si Kobe sa draft pick, maliban na lamang kay Jerry West na nag-scout sa batang basketballista. Sa kaso naman ni Michael Jordan, bago pa man madraft, eh kilala na siya bilang isang mahusay na scorer. Hindi siya naging first pick sa draft na iyon dahil sa era na nilaruan niya, ang mga superstars ng team ay mga sentro. Gayunpaman sa unang sabak niya pa lang sa Chicago, mabilis niyang binago ang expectations ng teams at fans sa kanya. Mula sa pagiging kulelat na team, eh naging championship contender agad ang Bulls dahil lamang sa pagdating ni M J. Sa panig naman ni LeBron James, siya na ata ang may pinakamalaking hype at expectations mula sa kahit anong basketball player na dumaan sa draft. The Chosen One ang tawag sa kanya. Tunay na generational talent si King James kahit na noong rookie season niya. Binago niya ang Cavaliers bilang kulelat na team para maging championship contender. Sa kaso ni Kobe Bryant sa kanyang rookie season, hindi siya naipasok bilang starting five sa mga unang taon niya sa Lakers. Pinaghirapan niya ang mga minutong pinagkatiwala sa kanya. Walang pumapansin sa Chicago Bulls bago dumating si Michael Jordan. Wala ring pumapansin sa Cleveland Cavaliers bago dumating si LeBron James. Ang Los Angeles Lakers naman ay kilalang dynasty na sa panahon nila Abdul-Jabbar at Magic Johnson. Sabay na pumasok sa team sina Shaq at Kobe. Pero malinaw na ang team na iyon ay kay O'Neal sa mga panahon na ito. Maraming mga N B A analysts ang sumasang-ayon na hindi binuhat ni Kobe ang Lakers nung bagong salta siya sa team. Hindi gaya nila Jordan at James na binago ang mukha ng franchise. May mga basketball experts ang nagsasabi na hindi kailanman naging mukha ng N B A si Kobe Bryant. Noong dekada nobenta, alam nating lahat kung paano pinasikat ni Michael Jordan ang N B A basketball sa international scene. Mula kina Magic Johnson at Larry Bird, si M J ang humalili para dalhin ang N B A sa mas mataas na pagkilala. Maaring marami ang hindi sumang-ayon sa pahayag na ito dahil napakaraming fans ni Kobe Bryant lalo na noong itinayo nila ni Shaq ang bagong Laker Dynasty taong two thousand onwards. Si Kobe ang tinuturing na best shooting guard sa mga panahon na ito at nakatakda siya ang pumalit kay M J bilang face of the league sa pagreretiro ni Ernest sa ikalawang pagkakataon. Kaya lang merong umiksena ang mamang ito. Sinasabi ng mga basketball experts na sa pagdating ni LeBron James noong two thousand three, naagaw niya ng hindi sinasadya kay Kobe ang pagiging mukha ng liga. Masyadong naging maingay ang pagtanggap ng basketball community kay King James na nasa paawan nito ang nakatakdang pag-angat sana ng pangalan ni Kobe. Hindi pa nakatulong dito ang iskandalong gumimbal sa basketball fans. Naalala nyo ba ito? July eighteen, two thousand three.
Isang nineteen-year-old na babae na nagtatrabaho sa hotel ang nagsampa ng kaso ng rape laban kay Kobe Bryant. Nagkaroon ng paglilitis at inamin ni Kobe na nagkaroon nga sila ng pagtatalik, pero ito ay consensual o pinapayagan ng dalawang panig. Sa pag-usad ng kaso, nagkaroon ng settlement at nanahimik ang parehong kampo. Kaya lang, damage has been done. Nawindang ang basketball community sa nangyaring ito. Mas matindi pa raw ito sa gambling addiction scandal ni Michael Jordan noong nineties. Kahit na nasettle ang kaso sa mga panahon na iyon, ay kasal at pamilyadong tao si Kobe Bryant. Ito rin daw maaari ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi dinedeklarang GOAT si Kobe Bryant. Nadungisan nito ang pangalan ng dapat sana magdadala ng N B A. Hindi pwedeng ang isang ehemplo ng sport at entertainment ay masangkot sa isang malaking iskandalo na gaya ng rape. Wala sa mga superstars ng N B A ang nadawit sa ganitong klaseng gulo. Kung meron man ay hindi na sila nagtagal sa liga. Sa lahat ng mga N B A player na sinasabing kahawig o malapit sa skill set ni Michael Jordan, natatanging si Kobe Bryant ang halos carbon copy. Makikita naman sa mga footages na ito. Sinasabing kopyang-kopya ni Kobe ang skills, moves at basketball I Q ni M J at mas dinagdagan pa raw ito o yung tinatawag niyang Mamba mentality. Eh bakit nga naman hindi? Kung ikaw na basketball player e papayagang magaya ang mga galaw ng isang mahusay na player, bakit hindi pa ang one of the best, hindi ba? Sabi nga nila, imitation is the highest form of flattery. Kaya lang ang pag-imitate na ito ni Kobe ang isa raw sa mga dahilan kung bakit hindi siya pwedeng maituring na GOAT. Pag-uusapan natin ang paggaya na iyan sa dalawang perspektibo. Ang una ay ang kawalan daw ng originality ni Kobe Bryant. Sinasabi ng mga analyst na ang eighty-five percent daw ng galaw ni Kobe ay ninakaw lang daw niya kay M J. Ang pagiging direktang kopya o carbon copy daw ni Kobe kay M J ay isang pandaraya o isang cheat sheet sa isang basketball career na kung pipili ka ng isang greatest basketball player of all time, eh bakit pa dun sa fake o dun sa gumaya? Eh sa malamang sa original ka na raw. Nagkaroon ba ng equation na si Kobe Bryant is also equals to Michael Jordan? Nasa sobrang kopya ni Kobe, eh tingin ng mga tao sa kanya, eh siya rin si Michael Jordan na naka-Laker uniform. Parang pinag-isa natin ang dalawang magkaibang tao na may isang galaw kung basketball skills ang pag-uusapan. Ang ikalawang perspektibo naman ay pareho ng posisyon ang nilaruan ni na Kobe at Jordan. Alam nating lahat na parehong shooting guard ang mga ito. At para hirangin kang greatest of all time, dapat ikaw ang numero uno sa posisyon na iyong nilalaruan. Si Michael Jordan ang itinuturing na greatest shooting guard sa kasaysayan ng liga at si Kobe Bryant ang pumapangalawa lamang.
Maaring nahigitan ni Kobe Bryant ang isang Michael Jordan pagdating sa mindset. Si M J ay may mga bisyo na gaya na lamang ng pananabako at sugal. Si LeBron James ay mahilig sa mga parties at hangout kasama ng mga kanyang barkada. Si Kobe Bryant ay hindi natin nakitaan ng ganyang klaseng bulakbol at maraming mga N B A players ang nagpapatotoo sa grabing work ethics nitong si Kobe. At noong pumanaw si Kobe, mas umangat pa ang kanyang legacy kaysa sa mismong Kobe na player. Mas minahal ng tao si Kobe Bryant bilang ideya kaysa isang icon ng basketball. Mas sumikat pa nga ang Mamba mentality niya kaysa sa mismong kanyang pangalan. Agree ba kayo sa mga criteria na ito? O mali lang sila ng pamantayan pagdating sa kung sino ang dapat GOAT ng basketball? Comment mo lang iyan sa ibaba, buddy. Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita muli tayo sa susunod na video.
After watching that film, I come to understand if I could work that hard every day, um, with the being blessed with the physical tools that I have, um, what would my career be? And I made a promise to myself from that day that I was gonna work that hard every single day so that when I do retire, I have no regrets. And that was the most important thing for me, is to leave no stone unturned, get better every single day. And if I lived that way, then over time, you know, I'd have something that was beautiful. But that was my philosophy. It seems like a pretty simple one, but you know, if you live your life to just get better every single day, you do that for twenty years, I mean, what do you have?